Sasabay ko na to. Tara na ako. Okay.
Eh, kaya naman pala amoy bilasa dito dahil may bilasang isda.
Alam mo, baka naaamoy mo yung sarili mo. Because the last time I checked, hindi ako yung naghubad pero pinalalayas pa rin ng asawa ko.
Feeling winner ka man, Cristy. I'm sure deep inside, nanginginig ka na. Dahil alam mo na kung hindi ka dumating doon para habulin ang asawa ko, bibigay din siya sa akin.
Hindi na yun mangyayari, Shaira. We're stronger now.
Cristy naman, parang hindi mo naman kilala yung mga lalaki. Sinasabi lang nila na napatawad ka na nila pero babalik at babalik pa rin sa isip nila yung kalokohang ginawa mo. Hindi totoong pinatawad ka na ni Jordan.
Bored ka, no? Sobrang bored mo, wala kang ibang ginagawa kundi mag-abang ng asawa ng may asawa.
Last time I checked, bago ka bumalik, kasal kami ni Jordan. Ikaw, ano ka? Patay!
Okay. Sige. Pero payo ko lang sa'yo. Tanggapin mo na, Shaira. Tanggapin mo na na hindi ka na niya babalikan.
Wala kang alam. Sinira mong pamilya ko. Alam mo kung anong tawag sa'yo. Homewrecker!
Ako.
Uy, Shaira, tumigil ka nga!
Uy, Shaira, stop it!
Sige!
Subukan mong saktan yung pinsan ko. Ako makakalaban mo.
Yang si Cristy ang patahimikin mo. Kung hindi siya nagsalita, hindi aabot sa ganito.
Leslie, sino ba nagsalita? Sinong nauna, ha? Tsaka ikaw, Shaira, huwag kang gumagawa-gawa ng kwento. Si Cristy ang legal na asawa.
Talaga, Nonet? Legal? Legal na asawa din ako. Ando doon ka pa sa kasal ko, di ba? Ha? Ang ganda-ganda mo nga doon eh! May sinasabi ka ngayon? May sinasabi ka?
Stop it! Po kayo magsigawan dito. May problema po ba? Kuya, please, paalisin niyo nga po sila. Kanina pa nanggugulo eh.
Kusa kami niya alis.
Thank you.
Stop following us! Kuya, ano ba?
Okay ka lang ba?
Hindi, kasi parang... Parang may konting hilo lang.
Um, tara, magbayad na tayo. Mag-C R tayo pagkatapos. Ako na dyan. Mauna ka na.
Sige. Thank you.